Nandito tayo mga brad sa abandonadong uh, gusali dito sa Barangay Dianawan, Sitio Dimasalan sa Maria Aurora. Kung makikita nyo, ah, uh, talagang misteryoso tong building na to. Hindi natin alam kung bakit naging ganito yung uh, kalagayan nito ngayon.
Good day mga brad, it's me again, your brother. Welcome na naman sa panibago nating adventure ngayong araw. At nandito na ako sa Pantabangan Nueva Ecija mga brad, napakalakas ng hangin. Ay, lakas hangin. So pauwi tayo ng uh, Aurora sa Maria mga brad. At bago tayo dumiretso sa bahay nila Boss Kid, may dadaanan tayo ng isang uh, tourist spot sa bayan ng Maria. Uh, along the way lang naman siya at konti lang naman yung papasukan para makita natin to. Ang location daw nitong uh, spot na to ay sa Barangay Dianawan sa Sitio Dimasalan. Then hindi siya nag-Google Map. Bale, hinanap natin sa Google Map si Sitio Dimasalan. Then, yun, nakita ko sa mapa. Nakikita sa mapa yung ano. Pero hindi siya naka-pin mga brad, hindi mapipin. Hindi siya masi-search. Hinagilap ko lang sa mapa. So, malapit lang naman siya. Kaya dadaanan ko na, ipapakita ko sa inyo mga ilan sa soon to open na mga soon to open na spot sa bayan ng Maria Aurora. Dito na tayo mga brad. Welcome again and again. Welcome sa probinsya ng Aurora.
Oh, grabe. Ganda talaga dito mga brad. Ito pa lang yung tipong bungad pa lang ah, ng Maria Aurora. Bungad pa lang ng Aurora, makikita mo na itong napakagandang kabundukan at itong uh, river dito sa kaliwang side at bangin na kagubatan naman dito sa kanan. Maganda. Kaya hindi nakakasawang balik-balikan itong uh, probinsya ng Aurora. Grabe. Solid na solid dito mga brad. Maganda na rito, maganda pa yung pinupuntahan ko dito. Ito mga brad, oh, sa mga, ayun, meron na. Update mga brad sa mga gusto magpunta ng uh, three layer Dimasalan Falls. Ito mga brad, may tarpaulin na rin sila rito. Mayor Ariel Bitong. Ito mga brad, yung going to falls. Maganda maganda yung daan dyan. Kaya puntahan nyo na. Ito mga brad, makikita nyo yung tarpaulin nila rito. Pag galing kayo ng, uh, ng Nueva Ecija, going to Aurora, makikita nyo ito sa kanan, yung kanilang uh, tarpaulin. Ayos. Malapit na tayo mga brad sa may kanto. Ito medyo alam ko familiar to sa mga gumagawi ng Aurora, itong zigzag na to. So parang hindi kayo malito mga brad, hanapin nyo lang yung Sitio Dimasalan sa Google Map. Tapos may tapos ito, makita nyo yung kanto rito mga brad eh. Pwede nyo makita kasi dun yung ano, yung go, uh, globe, yung globe cell site. Ito, Forest Guard Station. Matinding uphill para mga <laughs> brad to yung papasok. Sis. Yan. Yung nakikita kong, o makikita nyo din mga brad pagpunta kay Aurora. Ay, aso! <laughs> May, may makikita kayong ano eh. Ay, akala ko dyan may aso. Hindi na, sumunod yung aso. Doon ka na lang, huwag kang sumama. Ay, mabait ate aso. Chu!
May, pag nasa bandang Marikit na kayo mga brad, may makikita kayo sa gawing kanan. Sa tuktok ng bundok ay may uh, cell site. Siya yun mga brad, malapit doon. Makikita ko kasi din dito sa mapa. Yun mismong uh, spot na pupuntahan natin ay malapit doon sa may tower. Pag sino mo sa mapa. Grabe, ang lamig! <laughs> Lamig dito mga brad. O, halatang dito pinupuntahan ng tao mga brad. Walang ganong pupunta dito. Diretso ang uphill. Hanggang dun sa taas to sigurado. Ayan, medyo malapit na tayo mga brad. Medyo magtagal tayo ng konti dito. Mukhang maganda sun na uh, sunset dito mga brad. Oo, oh, oo nga mga brad. Pag ito na-develop pa, naayos, nalinis yung spot na yon. Pero soon, tuwing hapon, dito masarap mag uh, sunset. Ito na mga brad. Oops, ano yun? Ah, may tao. <laughs> May mga kasabay tayo mga brad. Doggy! <laughs> Ay, mababait yung aso. <laughs> Good, good afternoon. <laughs> Tiga saan kayo, sir?
Dito lang boss, Maria lang.
Maria lang.
Gala-gala din.
Mag-isa lang, tiga Palayan ako. Hmm. Pero papunta ako ng ano, ng Bayanihan.
Ah, bayan yan.
Hmm.
Ah, tayo.
Yan.
Nagdala-gala lang kami.
Palis na rin ba kayo?
Galing kami outreach eh.
Hmm.
Pero pupunta pa kami dito.
Baba, ah. Pero dito kayo sa Dimasat.
Dito lang kami, Maria.
Ah, Maria din.
May mga kasama po kayo?
Wala, mag-isa lang ako. Pauwi ako sa Mari sa Maria din eh.
Ah, taga Maria lang din po kayo?
Hindi, yung girlfriend ko taga Maria.
Sana all. Sana all may panggas pa.
<laughs> Wala na ako sticker. Follow nyo na lang ako. Isa na lang eh. <laughs> Isa na lang. Follow nyo ako ha. Ah, ito talaga sinadya ko eh. Ah, naka-on pa ba ako? Ah, naka-on. <laughs> Eh, shoutout ko lang sir. <laughs> Eh, mga taga Maria sila mga brad.
Ay, tago natin to. Ay,
Namimitik. Ah, may page ba kayo?
Wala pa po.
Ah.
Sa outreach lang po yan.
Naghanap pa, nagpipitik-pitik.
Ah. Punta tayo talaga, may mga asong mababait eh. Ayan mga brad, dito tayo. Napakaganda talaga. Tuktok na tuktok ng bundok. Yung aso, nabal tayo. Sige, ingat kayo.
Ride safe, boss.
Ingat kayo, ride safe din.
Nandito tayo mga brad sa abandonadong uh, gusali dito sa Barangay Dianawan, Sitio Dimasalan sa Maria Aurora. Kung makikita nyo, ah, talagang misteryoso tong building na to. Hindi natin alam kung bakit naging ganito yung uh, kalagayan nito ngayon. Pero subukan natin check yung loob niya kung ano na bang kalagayan niya sa loob. Bali, itong lugar na to mga brad ay ide-develop daw ng uh, tourism ng Maria Aurora para gawing campsite na sadya namang kaabang-abang kasi napakaganda ng uh, lugar na to para gawing campsite. So pasokin muna natin mga brad. Let's go. Andito tayo mga brad sa part ng kanilang sala at kung papansin nyo, uh, dito sila nag, uh, gumagawa ng apoy para magpainit kasi tong location ng uh, abandonadong gusali na to ay talaga namang napakalamig. Pag nandito kayo, lakas ng hangin, tapos yung hangin na bumabato sa'yo ay talagang malamig kasi punong-puno ng puno. Kaya preskong presko rito, kaya siguro sila naglagay nito. Ayan, mga brad. Mula naman mga brad dun sa may sala nila ay papunta dito, may dalawang kwarto. Ditong dalawang pinto pa. Ito rin yung kanilang kwarto. So bawat kwarto ay merong C R. Kwarto mga brad ay merong C R, kaya magandang magandang bakasyonan talaga to kung nagkataong hindi na pabayaan mga brad, hindi na abandona. At yung mga kwarto, pakaluwang mga brad. Kaya grabe, sayang tong uh, building na to. At nakita ko yung uh, itsura ng building na to dun sa mga comment section na nakita kong vlog ay napakaganda nito mga brad. Ito mga brad yung uh, itsura niya nung hindi pa siya naabandona. At itong naman dalawang kwarto mga brad sa gawing gilid ay meron silang uh, sariling uh, terrace mga brad. So ito mga brad, may sarili silang uh, overlooking kasi dito mga brad, mapapansin nyo. Uh, matatanaw dito yung kabundukan ng uh, Nueva Vizcaya. Kaya naglagay siguro sila ng dalawang uh, overlooking part na to mga brad para ganito tuwing hapon na makikita mo yung uh, sunset. At siguro sunrise maganda rin dito pag uh, tuwing umaga mga brad. Napakaganda ng tanawin eh, oh. Puro kabundukan.
Dito naman mga brad sa part na to ay ito siguro yung kanyang pinaka-terrace. Ah, na makikita mo yung mga taong bibisita sa inyo, yung mga pap- paparating pa lamang ay makikita mo na. Ayan mga brad, ito yung kanilang pinaka-terrace mga brad. Dito sa bandang likuran mga brad, makikita rin natin yung kanilang imbakan ng tubig. Ito yung water tank nila mga brad. At ito nga maliit na parang bahay kubo na to ay siguro pinaka dining uh, area nila mga brad. At yung uh, napansin ko dito sa may mga kahoy na ginamit dito, hindi siya basta-bastang kahoy kasi makakapal siya. Halos yung isang buong kahoy hinati lang sa gitna at ginawa ng pinangpader. Kaya napakatibay nito. So yun mga brad, naitour ko na kayo dito sa abandoned house ng uh, Sitio Dimasalan, Barangay uh, Dianawan, Maria Aurora. So shoutout po sa tourism ng uh, Maria Aurora. Sana po matuloy yung uh, plano nyong uh, i-develop tong lugar na to para gawing uh, tourist spot pa dito sa bayan ng Maria Aurora. Madagdagan yung mga tourist spot dito na bibisitahin ng mga turista. So mga brad, uh, sa mga gustong bumisita rito, uh, search nyo lang yung Barangay uh, Dianawan, Sitio Dimasalan. At sa Sitio Dimasalan mga brad, may makikita kayo sa bundok. Pag tingnan nyo sa mapa ay merong Globe cell site. Uh, malapit na malapit siya doon mga brad. Bali, yun ay tutumbukin yung uh, daan yung papunta sa Globe cell site. At hindi pa kayo makakarating doon sa may cell site ay uh, makakarating na kayo dito sa may uh, abandoned house ng uh, Sitio Dimasalan. So mag-ingat tayo mga brad lagi. Uh, keep safe and ride safe. God bless. Peace. Panatilihin nating malinis ang kapaligirang pinupuntahan natin. Bye-bye.